Kumusta po mga ka-adventure, magandang gabi. So bali mag-aalas 11 na. Plano ko sana, doon sana ako sa may barangay Gitkawayan. Malakas yung hangin. Baka malalaki yung alon doon, mahirap na. Kaya doon lang tayo. Baka nandun sa Utol na. Doon sa may barangay Victoria. Baka nagsagwa naman papunta yun doon. Kaya tayo, magsasagwa din tayo papunta ron. Malakas yung dumagsa. O easterlies yung nahangin. Medyo matagal-tagal na hindi tayo nakapag-upload. Parati naman tayo namamana. Kaso, sakto lang sa pangulam yung nahuhuli natin. Maiksi yung video. Alanganin na i-upload natin. Kaya ilang araw na wala tayong upload. Sana ngayon makahuli tayo ng madami-dami para may pang-upload tayo bukas. So yun, abang-abang po sa mahuhuli natin. Medyo malayo-layo pa sasagwanin natin. Grabe dami dilis, wala tayong panalok. Pagkadami talaga. Sus, parang ulan. Sus, grabe. Pati sa loob, oh, nagpakapasok na. Nagtatalo na sila, oh. Grabe talaga dami. Wala nga lang tayo panalok. Nahulog nung nakaraan. Pambihira. Hindi ito totally yung dilis. Ito yung tinatawag namin ng balingon. Sobrang dami talaga. May panalok tayo nito. Malamang puno yung bangka natin.
Mag-aalas 12 na. Grabe, napakalabo dito. Hindi tayo makadaan sa malalim. Yung talokito pa naman dito, hindi sumasampa sa mababaw. Kaya lipat na lang tayo ng spot. Si Utol wala dito. Nandun siguro. Salamat, kumalmado na. Punta lang tayo ng Kinarawayan. Kung kakayanin, hanggang Kabakungan tayo. Malamang si Utol nandun na yun. Kala ko nandito, wala pala dito. Wala talaga, naka tatlong ikot ako dito, wala. Hindi tayo kasi makadaan sa malalim. Hanggang apat na di pa lang. Yung talakitok pa naman dito sumasampa sa mga 7, 6, 7 pataas. Pag ganito malabo, <laughs> wala tayong pag-asa makahuli ng talakitok dito. Lipat lang tayo ng spot. Ah, okay. Ang lakas. Salamat. Nandito na ako sa amin. Pabihira. Ha, napakaabay na tinamaan. Ay, salamat. Ha, salamat. Dalaga Bukid, andito na tayo sa may Kinarawayan. Salamat, malinaw dagat dito. Another Dalaga Bukid.
Ay, salamat. Alas 12:54 na. Salamat kahit na sobrang lakas ng agos, napana pa rin natin. Buti napakaamo. Parang ilog yung dagat sa lakas ng agos. Nandito na ako sa may kalarayan. Wala dito si Utol. Baka nandito sa may kabakungan. Pagkalakas talaga ng agos. Nakakawara na kasi. Kaya malakas ang agos. Wala nang buwan. Yung tawagin namin kawara. Unang huli natin dito sa kabakungan. Andito si Otol. Dumiretso pala dito si Otol paglusong niya. Sayang nakawala. Dalawa sana magkasama. Parehas ko maripas. Pagkawala ng isa ko maripas yung isa. Lalaki to. Ha. Laki ng lagang bukid.
Lalaki talaga oh. Another batok. Headshot ulit. Salamat, nakatagpo tayo ng kulambutan. Thank you. Malaki-laki. Salamat, nakaisang kulambutan din. Thank you, Lord. Okay. Hindi rin tayo nabigo. Kung may panalok tayo sa dilis kanina, kung tawagin namin balingon, malamang madami tayong nahuli. Kaso walang tayong panalok. Siguro mga nasa kalahating kilo yung pumasok sa bangka, sa loob. Ah, karutas ka pa. Another. Dalagang dagat.
Salamat, nakachamba tayo ng pusit. Malaki na oh. Bangus. Nakadali tayo ng bangus. Sarap nito pang sigang. Another dalagang bukid. Malalaki talaga yung dalagang bukid oh. Buti tinamahan pa natin. Salamat, nakaapat na batog na tayo. Puro headshot. Salamat, nakadagdag tayo nakatambak. Dito na kami utol sa may kinarawayan. Pabalik na kami. Another batog. Salamat, nakalima piraso na tayo. Si Utol, madaming batog din na uli.
Mag alas 4 na. Uwi na tayo. Si Otol, ando na oh. Nandiyan na sana. Nagtago si Otol. Marami na huli si Otol. Buti na lang nakahabol pa tayo. Salamat. May pambenta rin tayo. Hindi kagaya ng mga nakaraan. Gabi natin na ilang sunod-sunod na pang-ulam lang talaga. So yun ang mga isda tayo. Tapos kiluhin natin. Kung malinaw lang yung dagat, baka nakadami din tayo. Pagpasok pala ni Otol doon sa may Ginarawayan, medyo malinaw pa kaya nakahuli siya doon sa may border ng Ginarawayan sa Calarayan. Ngayon, sobrang labo na. Lumabo na ng gusto.
A few moments later.
So yun mga ka-adventure, andito na tayo. Yan, salamat at nakahabol tayo doon kay Utol. Nakahuli rin tayo. Si Utol, madami. Madami kay Utol. Yung ganito niya, oh, mahigit 9 kilos. 13 piraso. Buti na lang. <laughs> Lumipat tayo ng spot yung hindi. Malamang ito lang yung mga, ito lang yung nahuli natin, oh. Yung iba nito, nailimas ko. Naitapon. 1.4. Totalan lang natin ito mamaya kung magkano kilo nito. Yan, 3.2. Yung sari natin. At ito naman, pagsama-samahin din natin to. Ito yung plus natin. 900 grams. Dito, 180 yung kilo at dito naman 240 dito. Dito naman 150 kilo nito. Ihuli na natin yung ano. Dito muna tayo. Yun. Thank you Lord. Nakatatlong kilo tayo sa kulamutan. At yung batog natin, ititira natin yung isa. Yan. 2.4. Ito, ipang-ulam natin yan. Pati yung bangus. Matagal na ako namamana. Tatatlong bangus pa lang yung napana ko. Ito. At ito.
Pasok, 800 grams. Pasok to sa 280 yung kilo. At yung pangulam natin, bukod na natin yung pangulam natin. 1 kilo. Ay, isa pa, maghapon na namin tong ulam. Kasi may mga ano pa dito eh, may mga, kung tawagin namin, pinukutan, yung mga nilambat ba. Kahapon, madami pa kami. Madami pang ginataan, tsaka prito. <laughs> Hindi pa naubos. Thank you, Lord. Salamat. Kikita na din tayo. Hindi kagaya nung mga nakaraang lusong natin na ilang beses, laging pang-ulam lang. Tapos pamain sa dorado, tapos wala namang huli dorado. Buti na lang nung naka-tsamba tayo ng 5 piraso. Ayun, hindi na nasundan yun. Wala na. So yun, totalan natin ito lahat, kung ilang kilo, tapos kung magkano kikitain natin ito. Oh, yun. So yun mga ka-adventure, ito na kinita natin sa huli natin kagabi. Ayan, kumita tayo ng 1,922. Ayan, yung kabuuang huli natin, 12.7 kilos. Yung naibenta natin, 11.7 kilos. Thank you, Lord. Malaking blessing na po ito mga ka-adventure. Ayan. So yun, abangan nyo po, shoutout natin. So yun, magandang umaga mga ka-adventure. Ayan, alas 10:15 na. Ayan. So yun, unang-una po, shoutout po sa ating mga masugid na taga-subaybay. Ayan, shoutout po sa inyo mga ka-adventure sa walang sawang suporta nyo at pagtangkilik sa ating mga videos. Ayan, shoutout po sa lahat-lahat. Ayan, sulok man po kayo ng mundo na naroroon. Ayan, shoutout po sa inyo. Nagpapaputok ng bugay mga bata. Ayan. Unang-una po, shoutout po kay Ma'am Mary Chol Fuentes. Ayan, shoutout po sa inyo ma'am. Maraming maraming salamat ma'am sa suporta nyo sa amin ni Utol. Ayan. Shoutout po sa inyo at sa buong family nyo po. Ayun, at shoutout din po kay Sir Efren Jobson. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Ronald De La Cruz at sa kanyang Mrs. Yan, Lourdes De La Cruz. Ayan, shoutout po sa inyong mag-asawa. Shoutout kay Milo Amores from Piris, Quezon. Ayan, shoutout po. Shoutout sa Kayado family from Naic, Cavite. Ayan, shoutout kay Ellen Lee Casumpang, yun, at sa kanyang asawa, kay Bots Casumpang at sa kanilang mga anak. Ayun, kay na Agustin Elisis yun, at Maya Yochel. Ayan, hingin itong mga bata. Shoutout kay Ma'am Rosana Villahermosa from Davao City. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Jay Junior Ponce yun at sa kanyang pamilya sa Amadeo, Cavite. Ayan, shoutout po sa inyo idol. Shoutout po sa family nyo. Shoutout kay Danilo Adalim at sa kanyang anak Chuds Prince Adalim from Santa Rosa, Nueva Ecija. Ayan, shoutout po. Shoutout po sa inyong mag-ama. Shoutout kay Jun Yubal from Mindoro. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Fernando Lacasandili. Shoutout kay Roman Balag from Binangonan, Rizal. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Dennis De La Cruz in family from Naic, Cavite. Shoutout kay Lianeta yun and Fidelino family yan from Catanauan, Quezon. Ayan, shout out po. Shout out kay Johnny Jaitin. Shout out kina Richard, Ricky Jr., Ryan, Justin, Regine Me, yun, Hernandez from Taguig City. Ayan, shout out po sa inyo. Shout out sa Hernandez family ng Taguig City. Ayan, shout out po. Shout out kay Pablo Alao ng Parañaque City. Shout out sa De La Torre family ng Barangay Lagundi at sa Lily Boys ng Marriott Hotel Manila. Ayan, shout out po. Shout out sa mga solid viewers natin dyan sa may Barangay Lagundi. Ayan, shout out po. Shout out po sa inyo. Shout out kay Romeo Alconis at sa Amor Beach dyan sa Tacligan, San Teodoro, Oriental, Mindoro. Ayan, shout out po. And family, ayan, shout out po sa inyo. Shout out kay Leo Anchita from Pangasinan. Ayan, shout out po. Shout out kay Joel Vius from Saudi Arabia, Dammam. Ayan, shout out po. Shout out kay Jerwin Pacolba. Shout out kay Norberto Polias and family. Yan, shout out po. Shout out kay Armando Suaverdes from Imus, Cavite. Shout out sa Disulok family kina Bong, LB, Laika, La Army, Ryan, Tricia, Rocky, Bibi, Edna from Babatngon, Leyte. Yan, shout out po. Disulok family, yan. Shout out kay Quarter Master Alon from Alimodian, Iloilo. Ayan, shout out po. Shout out sa Javier family. Yun ng Barangay Kaputikan, Talavera, Nueva Ecija, Rico Javier at Ros Pinida Javier. Ayan, shout out po. Shout out kay Loreto Loriani from Taiwan. Ayan, shout out po. Shout out kay Kensley, yun, Amber Guwab, ayan, Guwab ba? Obena ng General MacArthur, yan, Tandang Sora, ayan, shout out po. At sa anak ni Rapi Orbaneja, yan, Obena, ayan, shout out po. Nabubul tayo nito. Hindi natin mabanggit ng maayos. Yan. Shout out kay Christine Liano, yan, Dolorito from Bantad Tanza, Cavite. Ayan, shout out po. Shout out kay Alventure Spear Fishing from Marinduque. Ayan. At syempre shout out din natin yung mga kapwa nating may channel at pasupport din po mga ka-adventure. Unang-una po, shout out po kay Otol, yun. Rapi is for Fishing, yun. At sa magkapatid kina John TV Vlog at My Star TV Vlog, yan. Shout out kay Berespiro, Kapinas Official Father and Son Fishing TV, Kabugsay TV, Pandan Fishing Adventure, Manoy Nel Vlog GC, Adventure Lakes TV Official, Sibadong Vlog, Johnny Fishing TV, Ray Angler, Larry Amos, Hilario Lakwatsiro, Kapana TV, Kuya North TV, Nanay Roby Channel, Roger Arciso, Trailer Driver, Jasper TV, Bicol Hunter Vlog, MG Eric Adventure, Kapishing, Sagay Adventure, Batang Samar. So yun mga ka-adventure, supportahan din po natin mga ka-adventure yung kanilang mga channel. So yun, sa nais magpa-shoutout, ayun, comment lang po kayo sa ating comment section sa baba para next episode yun, ma-shoutout ko po kayo. Ayun, maraming maraming salamat sa panonood. Hanggang sa next episode, God bless po. Bye-bye.